Wala na pong straw, ano na. Sarili na.
Magsasarili na daw.
<laughs> Sarili ng bukas to.
Si Angel nag-ano din ba nito?
Okay, pwede. Yan, asa, ano, sama ng loob, ikain natin para tayo ay sumexy.
Hindi na pala sa sa loob, no?
Oo, meron na. Ay, oo nga pala. No, grabe ang kain natin ngayon.
是 我们的吗？
Yeah!
Wow!
Bonggang-bonggang ano.
Ito, chicken.
Na high blood.
Yan yung sa
Ah, Mama Sue.
<laughs> Dinadaan sa kanta.
<laughs>
Sabi ko na yan.
Oo nga eh, dapat ikot tayo dito.
Sa Bella.
Mm. Iba yung
还有什么小的？还是什么？
iba yung style ng ano ng McDo sa K F C.
来，
Kasi yung McDo meron siyang ano, takip na ano, bukas-bukas lang.
Oh, ah, yung plastic.
Ito, oh, yung parang ano siya, chap sa kape ng seven eleven.
Kasi, plastic. Mm. Plastic kasi yung sa McDo.
Mm-mm. Ito, wala talaga, walang straw.
Sabi niga,
So, help natin yung ano, ano ba tawag nun?
ida ilaw ni Kuya Juan sa na, eh, pa din Angel na tao.
Na?
Kaya,
Niyak sa mo kala.
hindi ko alam si Bella sa ano.
Ito yung masarap na ano, binabalik-balikan sa K F C namin. Masarap na hongpao. Peanut yung ano, meron siyang peanut. Masarap siya.
这个录音的就是因为我
Na, nakikita ba?
Wala. Kain po.
Kain. <laughs> Oh, punta na habang maganda pa yung mga mood.
Kain po tayo.
<laughs> Sige, kain na. Ay, kakain na ako. Ano
Sige na. Tinanggalan ko, tinanggalan ko na yan.
kain tayo.
Kunin mo na.
Ha?
Hayaan mo na, hindi ko naman, hindi ko naman inano eh. Hindi ko naman kinagat, kin- kinamay ko lang.
Okay lang.
Wow, pang ne, pang pang ne. Wow, si Chitsu ne, pang pang ne.
Kain na.
他本来就棒啊。
没没有。
Gutom na gutom kami kasi ano na ba oras ngayon ka?
我有啊。Hmm? Ano oras na ba?
Alas kwatro na ba?
Mm-mm.
Mm, mag-alas ko na.
呀呀！
Tapos mula umaga hanggang ngayon wala kaming kain. Magda-diet na pinapilatan dito, ano naman.
Sa mala. Lala nga.
Actually, ito na si Lala. Ay, oo, baliktad.
Bakit?
Baliktad. Ito yung Lala, ito yung hindi.
Eh, bakit mapula? Sa, ni, ni sa nali nada.
Bakit?
Ni sa, sabihin ako.
Sorry, sorry, sorry.
Sa taga pula. Ika, ika, sa pula ba?
Nakakalungkot eh.
Wala ba? Di ba kumakain?
Ito yung pula.
Ito yung
Pula. Kay ihati ko din.
Ay, 小心，小心，这边的小心。
Naka, kape.
他没有带衣服哦。
Naka, kape.
换我喝了。
Ah, hindi ka na.
Sabi ko, 不是，我是等一下我妈没有去别的地方，在这里而已。
Start ngayon. Yan. Sa katakawan namin may natira. May natirang lima. <laughs> Ngayon, talagang
<laughs> Tapos, ito pa. Ito. At saka ito, hindi nagalaw yan ah. Dala-dalawang chicken lang kinain namin. Akala nyo naman, pig na talaga kami, oh.
tapos ito yung usapan namin.
这是糖果。
Tapos ngayon, yung plano namin, para makatipid, hindi na kami bibili ulit sa mga asawa namin.
Alam mo.
Paghati-hatian namin. <laughs>
Diyan, ano na?
Kaso wala na silang drink. Wala na silang drink. Sorry na lang sila.
Hindi na makinig ka.
Mm.
Eto nga, di ba? <laughs> Dalawang,
我也想吃。
dalawang, dalawang maanghang tsaka dalawang hindi.
Mm.
So, yung isa hatian natin.
Ah.
Ito, paghatian namin ni Cha. Kainin namin. Tapos, hatiin mo na. Huwag ka na mahiya. Dalawa. Ito kay sa asawa ni Cha. Ito sa asawa ko. Kasi may pakpak na ako. Ito sa asawa ni Cha.
Ito, may bawas.
Mali! Ito na lang.
Ayan na lang. Kasi may bawas na to.
Nakakahiya naman yung may bawas bitbitin.
Kaya nga, ay ito na lang sa asawa ko.
Ay, malaki kasi si ano eh.
Hayaan mo na kasi may bawas na to, nakakahiya naman sa asawa mo sabihin, bakit galit ka sa akin? Tara-tara na lang yung bibigay mo.
Yung, yung sa malaking tao maliliit. Yung sa maliit na tao malalaki.
Sinas sinasadya mo yata, pinagdadayet mo yata asawa ko eh.
Mamatay ako katawa kasi.
Ay, ito yung price. Baka gusto pa ni asawa mo.
Hindi, hindi to niya gusto. Ay, na lang to kay Sa, ah, kay Angel.
Ayan.
<laughs> Nakatipid talaga.
Kawawa naman, nagtipid talaga.
阿妈好舒服啊！
Akala ko ba ano, ano ba tawag doon?
Akala ko ba magpaka, magpakabusog tayo hanggang dalawang chicken lang pala kaya natin eh. Mga ambisyosa.
Natayo pa isa lansan.
Akala, kaya nga, akala mo naman, akala mo naman ang lakas pa kainin, yung pala hanggang dalawang chicken busog na.
Isa lansan daw yung tiyan. Hindi kaya. Wala tayong lagayan.
Mamaya maghingi tayo ng plastic doon.
Ay, eto na, ito na. Ibalot na ganun.
Saan?
Ibalot plastic. Ayun, tapos ibalot yung ano, dalawa. Ito, ito sa'yo.
Ay, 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 ito. Sabrina, ni hayaw po yaw.
这是什么蛋挞吗？
这是这个，你还要吗？
要。
那我我放那个daddy了。
Kaya, tapos takipan mo.
啊。
Para hindi siya mahalata kahit mo.
May takip pa?
Hmm, meron na.
Oh, ayan.
Tapos yung pag...
Ay, di ba? Sob?
<laughs> Ito yung paghatian.
<laughs> Eh, kanino yan?
Hatian na.
<laughs> 你还要吗？
还有什么？
Kaya ma.
你还要吃吗？
Chicken.
你过来，你过来这边，你过来 这
被咬过的。
Eh, ito ba ay lalada?
边。Hindi ah, wala, wala ah. 那个是那个是没有，过来，你 过Wala na kasi mayo ah.
Nilam nilamuta ko na Talaga ng kamay. Ay, hindi ko, ay hindi, ito yung kinuhanan ko kay Angel.
Kay, ah, kay Angel pala yan. Eh di mas marami pala sa'yo kasi kay Angel yan eh.
Mm. Yan yung hinatian ko. Ay, yung kanin mo.
How ni
Ang kanin.
妈妈是这个。
你刚才你吃。
Bring your own. Yung mga tira-tira sa K F C. <laughs> Binabalot ng kaibigan ko.
<laughs> Ganyan dapat ang buhay. Dapat marunong kang ano, dumiskarte para makatipid. <laughs>
我四岁。啊！你把我的岁叫我三岁。
现在那个，不是没带这个也是。
Sa bag na lang natin. Ba, maano ba? Ma...
Mamaya na tayo alis.
Oo nga.
Oo nga pala, kakain pa tayo mamaya ng halo-halo. Mag-order tayo ng
Kaya nga. Oo nga, oo, oo pala.
mag-order tayo.
Um,
Kaya't okay lang pala na dalawa hanggang dalawang chicken. Okay lang pala na hanggang dalawang chicken lang kami. Kasi kakain pa daw mamaya to ng ano eh, halo-halo.
napilitan.
Halo-halo ng Taiwan.
Napilitan siya. Tanggapin na lang ng dalawa lang kasi mag, mag alam mo tawag doon, magtitipid kami.
Hindi, paano saan natin ilalagay? Wala tayong plastic. Sabi
Ay, hindi, dito kay Sam, diba? Ano siya?
Ay, hindi. Mamaya sabihin na lang natin na tayo sa. Tapos, di ba may parang paper sila, ipapasok sa loob.
Mahingi tayo ng plastic na doon.
Hindi, may parang paper, yung parang papel. Hindi, ibigay na lang natin ito mamaya sa kanila. Sabihin mo tayo, sabihin natin tayo chong. Sila na bahala mamaya mag, sila na bahala mamaya magbalot.
Ah, okay.
<laughs> O, di ba? <laughs> Nakatipid. O, di ba? Pwede na.
<laughs>
O, di ba? Parang, o, o di ba?
Yung mga Pinoy, yung mga Pinoy sa Taiwan <laughs> magpapahiya.
<laughs> O, di ba? Parang hindi, hindi rin naman nagalaw siya, di ba? O, di ba? Ang fries. O, di ba? Ang fries buo pa.
Di daw nagalaw. Ay, ito.
Eh, sabi ko, ay, ay,
Hindi daw, hindi daw nagalaw. Ito kay ano.
妈妈，我可以上去看。
ay, di, pusing, pusing.
No, no.
Ikaw, Sabrina, tayo lang. Ito, tingnan mo ang fries, oh, buo pa. <laughs>
Pinagtagpi-tagpi.
Ano, parang, Sam!
Hayaan mo, meron naman dito yung panggutom mamaya. <laughs> Yung pa rin ang papanin. Pagdating bahay, wala na.